Wow, si Alice Go.
Ito-tour namin kayo sa aming farm.
Si Alice Go.
Yeah. Alice Go, ikaw ba yan?
Nakita din ba, ma'am, sa farm?
Yes,
Yan guys, oh. Ito yung uh, pinama, pinakamalaking sitawan dito.
<laughs> Kano, kanino ba yan?
Yan, bibisitahin natin. Yan oh. Yan oh.
Yan!
Grabe naman po.
Ay, gagalang daw dito.
Yun.
Yan oh. Woo.
Dito po kami sa farm ni Alice Go.
<laughs> Oh, ingat dito ha.
Kita ka sa video. Hi, Miss Alright.
Oh, may mga ano pa oh, may mga okra pa dito. Wow.
What's up, mga ka-alright? Mga ka-olef lang dapat.
<laughs> Oles. <laughs>
What's up, mga ka-alright?
Oh, oh.
<laughs>
<laughs> Yan sinasabi ko eh. <laughs>
Ano yung sir, bakit nyo binibilad ho yung talong?
Yan oh, binhi oh.
Ah, ano yan?
Punla.
Uh, tinuturuan kasi namin sila na mag-preserve.
Ang tawag yan ay eggplant.
Sili?
Ay, hindi.
Pustahan tayo, putulan ng daliri, hindi to sili.
Ay ano po yan?
Ano yan?
Parang, parang mint, minto, minto.
Ang may-ari po nito ay si Sir.
Ah, mint, mint.
Ayan oh, shout out kay Sir.
La, la.
Kuya, ano to?
Oh.
Ano
Besel po.
Uy, ano yan?
ho yan?
Besel.
Hindi.
Lip.
Besel.
Lip.
Besel po, besel.
Yan oh, dami sitaw oh.
Vessel po.
Be, be, ano?
Besel.
Kung wari wala kating gasolina.
Basil! Opo, oo na.
Opo, besel.
Ah, Adam, kung wari wala kang gasolina, diesel.
Buti may tubig ano, yun oh.
Yan, ginagawang tea.
Nainuman yan?
Basil, yung inagay basil. Basil.
Besel.
Basil.
B C.
Kung wari ma'am, ano, kung, kung wari wala kang ano, absat nag-gym ka, may, meron kang muscle,
Alugbati!
Your Honor.
<laughs> meron kang basil.
Welcome sa aming gulayan, yung pala hindi sa atin.
Bisel. Kung sa Bisaya ba ay bisil?
Yeah, ayun nga, basil.
Mm-mm, pag wala kang gasolina, basil. <laughs>
Wow.
Nauna na, sige, vlog!
Ala, nandito na tayo sa pinakaano natin ng Alice Go Farm. Kala ko
Yan. Yan oh. Ito yung taniman nila ng ng ano dito ng gulay. Ayan oh, napakasipag nila oh. Sitaw oh. Ito yung talong. Ayan mo yung talong nila oh. Yan.
masakit ma'am pag walang baga.
Hmm. Ano? Kulay green na green na talong. Oh, yan oh. Oh. Oh, di ba? Tapos ito daw yung tinatahan. Yan. Ang tawag sa inyo nito guys, yung ganito. Yan oh. Napagkamali na lang sili. Hindi sila oh. Inabutan ng ulan. Ito ay sitaw.